Guys, pinagtitripan tayo ng aking baby na nandun sa bed. So, pagtitingin siya guys sa akin ay tatawa siya. Ewan ko kung ano nakakatawa sa mama niya. <laughs> Ayun nga siya guys, oh. Patawa-tawa siya. Tapos sisilipin niya ang mama niyang nakaupo lang. Tapos titignan niya na naman ako guys kung anong ginagawa ko. Tapos sabay tatawanan niya ako. Ewan ko ba kung ano nakakatawa sa akin. Bakit tawang-tawa siya sa akin. Kanina pa nga yan guys, hindi ko sana iba-vlog dahil nga minsan uh, konti lang naman yung gigil niya. So ngayon, kanina pa talaga yan guys, gil, uh, titingin sa akin tapos si smile siya, tapos tawang-tawa siya. Ayun nga, nakakatawa talaga siya. Ang cute-cute ng baby namin. Blessed na blessed talaga kami kay Baby Enzo. Ayan, kay Baby Enzo talaga kami tuwang-tuwa dahil nga ayan, mag-isa lang siya naglalaro pero ako yung pinagtatawanan niya. <laughs> Saan ka ba nagmana? Anak kong pogi, I love you.